Tay! Halika, tay.
Ay.
Ano nangyari sa inyo? Ba't ganyan po kayo maglakad?
Ano 'to, inborn.
Ah, inborn?
Oo, kaya sa Silkas.
Saan ang punta nyo ngayon? Ano gagawin nyo po doon?
Punta ako dun sa kaibigan ko.
Ah, kaibigan mo.
Hmm.
Saan kayo galing yan?
Dun sa Monteverde.
Ah, doon ka nakatira?
Oo, ako lang mag-isa sa kaibigan ko.
Nakikitira ka lang.
Hmm. Yung may-ari nun nandun na sa Bicol.
Ah, nasa Bicol na ngayon. Ang napansin kita. Sabi ko si tatay hirap na hirap maglakad.
Hindi, sanay naman ako.
Ah, nasanay na kayo.
Mm.
Pero yung probinsya niyo tay, taga saan kayo?
Bicol din.
Ah, taga Bicol. Ibig sabihin hindi talaga kayo taga dito sa Cavite.
Mm.
Hmm.
Oo.
Ah, dito ka tayo sa kabila tayo kasi baka maano ka.
Papunta ako dun sa kaibigan ko ay
Masagasaan ka dyan sa tabi ng kalsada. Anong pangalan niyo, tay?
Alan.
Ah, si Tatay Alan.
Papunta ako dun kasi bibigyan daw niya ako ng ano, bigas.
Gas?
Bigas.
Ah, bigas.
Kaya papunta ako dun ngayon.
Ano tay, may pamilya kayo? May asawa?
Wala, ako lang mag-isa.
Ay, ikaw na lang mag-isa sa buhay.
Hmm.
Wala po kayong pamilya.
Hmm.
May mga kapatid pa po kayo?
Ah?
May mga kapatid pa po kayo?
Meron.
Nasaan po ang mga kapatid nyo?
Sa probinsya.
Nasa probinsya po, sa Bicol.
Punta ako dun ngayon ay kasi papasok pa kasi yon mamaya.
Mm. Hindi man kayo nahihirapan tay mag pabalik-balik na ganyan yung sitwasyon nyo.
Hindi, okay lang. Sanay na ako sa nararanasan kong
Hirap.
sanay na ako mula pa pagkabata.
Oo.
Kung iisipin yung ganitong katayuan, mahirap para sa iba, pero sa akin hindi, sanay na ako eh.
Hindi na, madali na, sanay na ano.
Hmm. Di, nangyari sa akin 'to mula pa pagkabata, kaya sanay na ako sa nangyayaring itong kung ano na yung pandemic, kalamidad, sanay na ako dyan sa lahat.
Mm. Oo. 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 Oo.
Kaya yung sabihin na
Buti tayo, positive kayo sa buhay, ano?
hmm, hindi ko iniisip yung hirap ng buhay at tsaka yung katayuan ko.
Oo. Oo. Ang mahalaga, nabubuhay. <laughs> Oo.
Iniisip yun. Kaya lang yung iba, ano eh, kung mag-isip parang ano, oo, hindi nila alam mas
Hindi maganda.
Mas panatag na ako sa ganitong kalagayan.
Oo.
Dahil unang-una sa lahat, hindi ako nakakapag-isip ng pangit na pwedeng gawin.
Oo, oo.
Makakasama sa akin at makakasama sa ibang tao.
Tama, tama 'yun. Ang galing ni tatay. <laughs> Oo.
Inaano ko na lang yan, dinadaan ko na lang yan sa mga paglapit sa Diyos, ganyan.
Oo. Na inano mo na lang, pinagkakatiwala mo sa itaas.
Oo. Sa araw-araw naman, sa gabi-gabi naman ay 'pag ako nananalangin, eh, lagi kong parang inihahabilin ko ang sarili ko sa kanya.
Oo.
Tapos sabihin ko, sa araw ulit ko ng bukas, makikita niyo na naman ako sa lansangan, lalakad na naman.
O oo.
Marami minsan diyan mga riders, mga tricycle, jeep na gusto magpasakay kaya lang na sanayan ko na yung naglalakad, eh.
Oo. Ah, nasanayan mas sanay ka maglakad.
Oo, mas ano ako, eh.
Oo. Marami pa ring mga mabubuting kababayan natin na nag-aalok ng ano kasi 'pag nakikita po kayo, 'di ba?
Oo. Mm. Tsaka may minsan na, meron din nagbibigay ng tulong para sa'kin.
Oo.
Kagaya nung aking kaibigan dun sa Rosario, okey lang din.
Oo. At least kahit paano may nagmamalasakit sa inyo, 'di ba?
Oo, maraming nagmamahal.
Ano, kumain na kayo, tay?
Ha?
Kumain na kayo?
Oo. Eh, kaya lang
Hindi, para mamaya, gabihan.
para mamaya pupuntahan ko pa kasi yung kaibigan ko, eh.
Ah, pupunta mo sa kaibigan.
Oo.
Oo.
Kasi sabi niya punta daw ako doon, bibigyan niya ako ng bigas.
Oo, nadaanan lang kita, tay, kasi naano ako, parang na-curious ba ako kasi sabi ko, hindi ba nahihirapan si tatay maglakad sa kabila?
Oo. Hmm. Oo, parang iniisip ko, oo.
Oo, para sa akin kasi tay mahirap eh. Oo.
Marami naman diyan talagang sa kalagayan ko, eh, parang sila yung nahihirapan. Sabi ko, "Hindi, sanay na ako nito."
Oo.
Buong buhay ko yung mula pa pagkabata, eh, gan'to na, eh. Tsaka hindi naman ako nagsisisi na nangyari sa akin 'to kasi kaloob na ito ang binigay sa akin ng Diyos, eh, bakit ba hindi naman natin puwedeng sabihin sa Diyos na bakit ka binigyan, ba't niya ako kasi mas mabuti na yung ganito kasi una sa lahat hindi ako nakakapag-isip ng mga pangit na bagay kagaya ng ginagawa ng iba na natututong mag-drugs o mag-inom.
Tama, ang galing. Oo. Oo, hindi, wala tayo dapat sisihin, no? Oo. Oo. 'Di ba?
Ayoko rin sirain yung buong buhay ko para doon lang.
Oo, tama, tama yan, tay. Oo.
Eh, ano naman mangyayari pa sa sunod? Saan ka pupulutin, sa kulungan o kaya pinatay ka na lang diyan ng gano'n-gano'n na lang.
Oo, tama. Oh, di baling, oo.
Mas mabuti na yung gan'to.
Di kagaya nyo, tay, kahit ganyan yung kalagayan nyo, malaya kayong palakad-lakad na wala kayong kasalanan sa iba, di ba?
Oo, oo, wala ako, oo. Isa lang ang inaano ko yung Kahit hating gabi na 'pag nanggagaling ako do'n, dadaan ako rito, pauwi na.
Oo. <chuckles> Pag ganon-ganon lang yung buhay mo araw-araw.
Masaya pa rin naman ako kahit nag-iisa ako, eh.
Oo.
Okey lang naman din sa akin yun kasi kahit papaano naman, eh, marami naman mga kaibigan na nagmamalasakit, eh. Pero hindi palaging iniasa ko yung sarili ko sa kanila kasi unang-una yung kaibigan ko may ano yun, eh, may pamilya ba.
Oo.
Kaya lang minsan nagagalit siya sa akin, eh, 'pag sinasabi ko sa kanya yun. Sabi niya, tinatanaw 'pag malapit na ako kako bro dito sa bahay mo, o ano na naman, parang ayaw ko ng tumuloy, bakit na naman?
Mm. <laughs>
Nahihiya ka na naman, sasabihin mo na naman, sobra-sobra ilang taon na kitang tinutulungan, ay hindi ko naman iniisip, hindi ko naman binibilang yon.
Oo.
Hayaan mo yon.
Buti may ano tayo no, may kaibigan kayong gano'n no.
Hmm, ewan ko ba, hindi sabi hindi ka nagsasawa, hindi ka pa rin kako nagsasawa 'no, ilang buong taon mo na rin ginagawa, hayaan mo na yun.
Ah, talagang ano, tinutulungan kayo.
<chuckles> Yun ang lagi naririnig ko sa kanya.
<laughs> Oo.
Ayaw niya nga ng sinasabi ko, yung pagka malapit na ako dito sa bahay mo, parang ayaw ko nang tumuloy, bakit na naman? Iniisip mo na naman yung umiiral na naman sa'yo yung hiya. Sabi ko, siyempre, kasi matagal mo na akong tinutulungan, eh. Bakit, binibilangan ba kita? Hindi.
<laughs> Oo.
Oh, eh, huwag mo isipin yun, hayaan mo.
Ah, sige tay ha.
Sige. Kasi ah,
Oo, tay teka lang, may ibibigay na ako sa'yo. Ah, kahit paano may pambili-bili kayo sa daan.
mag maglalakad-lakad pa ako, eh.
Oo, sige.
Sa Silkas ang punta ko diyan, may baba diyan, doon, Rosario.
Sa Selkas, oo. Oo, tay, pang ano, pambili ng pagkain ha.
Sige. Oo, sige salamat.
Pasensya na, yan lang yung ano ko, <laughs> yung pera ko.
Oo, sige, okey lang.
Oo, oo, sige, ingat po, ingat.
Salamat. Oo. Oo, sige.
Oo. So para sa akin, napakahirap yung sitwasyon ni tatay kasi kikita nyo naman. Pero lumalaban pa rin siya sa hamon ng buhay. So, tatay, oh. Tay, ingat kayo, tay, ah.
Sige, ikaw din.
So yun. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng kalagayan ni tatay, no, sa kanyang sitwasyon ay positive pa rin siya sa kanyang buhay.
At syempre, maraming maraming salamat din kay Daddy Frankie, ayan, kay Daddy Frankie Official. Dahil isa po siya sa naging daan para makapag-abot-abot tayo ng kunting tulong para sa mga kababayan natin, no, na nakikita natin sa daan, sa lansangan, no, kahit pagkain lang yung maibigay natin, kunting pera, ay malaking bagay na po yun para sa kanila. At kaya suportahan po natin si Daddy Frankie dahil tulad ng sinabi niya na kapag meron siyang nakita o napanood doon sa mga videos po natin, no, sa team ng Daddy Frankie, ay siya na po gagawa ng paraan para matulungan yung nabibidyohan natin, basta deserving tulungan. Kaya yon, suportahan po natin at huwag kalimutan na i-share yung kanyang mga videos. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong lahat at syempre suportahan po natin yung Team Daddy Frankie na nandyan sa description ng ating video. So ayan po lahat ng kasamahan po ni Daddy Frankie nakasali sa team. At syempre kasama dyan ang kanyang paboritong may bahay na si Aling Rochelle at ang kanyang kapatid na si Boss JB. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Don't forget to follow and share our videos. Always keep safe and peace out. Kita-kits ulit sa mga sunod nating video.